Ang mga kabataan actually ay hindi lang tagapanood sa lipunan, sila ay aktibong kalahok. So sa mga isyong gaya ng gender equality po na isinusulong po din natin at community concerns, may mga totoo silang pananaw at madalas nawawala sa mainstream, para nadidisregard sila. So kaya't kapag binigyan sila ng espasyo, binibigyan natin ng uh, bagong perspektibo ang lipunan. Ang bigyan sila kasi ng representasyon ay pagbubukas ng pagkakataon para sila naman ay mapakinggan. Uh, mayroon silang tinig, uh, tindig sa mga isyong panlipunan na minsan tayo mga matatanda hindi natin um, nare-realize, hindi natin nabibigyang pansin. Minsan kasi nakafocus lang tayo sa mga malalaking issue or sa mga national issue, issue pero kung titingnan natin, madami ding mga small issues sa mga lipunan natin, sa rehiyon natin, komunidad natin na mas kailangan na bigyan boses.
Tumayo, sumigaw, ikalat ang balita.